Hello po sa inyong lahat, sa ating mga kaibigan, yan, sa ating mga subscriber. At syempre meron po ako sa inyong ituturo na talagang kayang-kaya po ninyong gawin. Kaya-kaya po ninyong gawin kung paano gumawa ng thumbnail natin sa ating mga upload sa YouTube. Yan, example, ito po ay unang-una ay punta mag, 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 maghanap po kayo sa inyong sa inyong Play Store ng background. Yan, background channel thumbnail. Click po natin yan. Yan. Yan po ang inyong background changer. Yan. Mag-download po kayo sa inyong mga Play Store ng background changer. Tapos kapag na, na download nyo na po, na-install nyo na po, ay yan po yung makikita ninyo. At meron po kayong makikita ang background, photo maker, mix, photo mixer, and poster, and college age. Pero kadalasan ito yung aking ginagamit mga guys. Ito yung aking ginagamit, photo mixer. Yan. Turuan natin kung paano gumawa ng ano, ng thumbnail. Ayan, skip natin yung ads. Skip natin po yung ads. Ayan. At syempre, pag kinlik nyo na yung photo mixer, ay makikita nyo po guys yung select background photo. At saka select background uh, fore, foreground photo. Ayan. Click nyo po itong select background photo. Ayan. Syempre, hahanap po tayo ng ating pwedeng background sa ating ano. Kailangan plain po, plain. Ayan. Kunyari ito, pindutin natin itong aking dinownload. Ayan. Pagkatapos yun mga guys, di ba sa YouTube tayo nag-upload, hanapin po natin dito sa baba yung cover YouTube. And then click po natin tong check. At pagkatapos mga guys, ayan, dito po tayo ngayon sa select for ground photo. Click po natin yan. At hanap po tayo rito ng pwede nating ilagay. Example, ito yung picture ko. Ayan, picture yan. Ilagay, ayan, okay na po yan. Tapos, iano po natin tong check.
At pagkatapos nyo guys, nandyan na po, nakaano na po yan. Yan, nandyan na po yan. Click po natin tong continue. May ads na naman mga guys. <laughs> May ads na naman. Yan, click, skip po natin yan. Click po natin yung ads na yan. Ayan, at makikita nyo po dyan, napakadali lang gawin yung mga guys. Napakadali. Yung kung nangyari ganyan kalaki, ipapalitin nyo lang. Papantayin nyo lang siya mga guys. Ayan. Ay, hindi natin. Nawala siya, nawala. Ayan. Papantayin nyo lang po mga guys para sumakto ang inyong ulo. Ayan. At, siya na po mga guys. At syempre, apply po natin uli kasi hindi pa yung kulang-kulang pa yan eh. Kasi maglalagay pa tayo dito ng isang picture. I-add na naman. Skip po natin yan. Ayan, skip po natin. Ayan. At pwede kayong mamili rito mga guys sa filter. Kung gusto niyo po ng M S one, M S two, M S three. Ayan, mag-iba kulay oh. Oh, nag-iba kulay. Tapos, pwede nyo namang i-adjust to. Adjust ng kulay. Pero mas gusto ko todo na. Ayan, i-check natin. Ayan. Kung, kung gusto niyo pong mawala yung mga ganitong ads, pwede niyo po tong, pwede po kayo magbayad dyan. Pwede po kayo magbayad kung gusto niyo mawala yung mga ads na yan. Kasi may premium yan eh. Ayan ako. Ayan. Pagkatapos niyan, save po natin. Back po tayo. Back. Okay.
مؤخرا ما صار عندي وظيفة وأحتاج إلى تجديد المستلزمات اليومية في البيت، واكتشفت هذا التطبيق اللي اسمه شي إن، اللي أعطاني خصم خمسة عشر بالمئة على.
Skip. Skip natin. Ayan. Punta po tayo dito ulit sa photo mixer. Ayan na naman mga guys. <laughs> Skip natin yan. Skip. Ayan. At select background photo. Punta tayo rito sa ating ginawang photo. Ayan. At punta po tayo sa YouTube kasi sa YouTube natin ito ilalagay eh. Check natin at select foreground photo. At pagkatapos nyan, Hanap po tayo ng iba. Yan, itong ating magandang ano. <laughs> Ating magandang friend. At i-check po natin ito mga guys. Yan. At continue po natin. Hintayin po natin matapos. At X po natin mga guys. X, X. Pagkatapos mga guys, yan, katulad ng sinabi ko, ibababa natin yan. Yan, para sumakto yung kanyang ulo. Yan. Ayan mga guys. Apply na natin. Yan. Ganyan po lamang yung paggawa ng background, napakadali ng thumbnail sa ating mga sa ating mga YouTube. Ayan, bigyan natin ng kulay. Yan, para mas maganda. O, di ba? Ganyan lang po mga guys. Tapos, i-okay na po natin. Pagkatapos yan mga guys ay i-save natin yan. Yan. Nakasave na siya. Tapos, okay po natin. At kung meron po kayong Power Director at ano pang upload na app na pwede nyong ano, mag, mag ano po kayo doon, mag-edit. Yan. Dito lang po kayo pupunta sa Power Director. Dito po ako pumupunta sa Power Director. Yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and thank you, thank you so much. Sana po ay meron po kayong natutunan sa ating ginawang sa ating ginawang tutorial para po sa inyong lahat sa paggawa ng thumbnail. Talagang napakabilis lang pong gumawa dito sa ano, sa background background changer at saka sa Power Director. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat and thank you, thank you so much everyone. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much. Sana po ay meron po kayong natutunan sa ating ginawang uh, sa ating ginawang tutorial para po sa inyong lahat. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay share nyo po ito sa inyong mga friend at pwede kayong mag-subscribe yan sa aking YouTube channel, Kuya Mike C V. At pwede kayong mag-iwan ng komento dyan sa baba. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you, thank you so much everyone.